Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Kung hindi sa mga tent, sa kulungan ng baboy muna sumisilong ang ilang taga-Camarines Sur matapos wasakin ng Bagyong Kristine ang kanilang mga bahay.
Kinakapos pa sa pagkain at malinis na inuming tubig ang marami sa probinsya kung saan nakataas pa naman ang signal number one dahil sa Bagyong Leon.
Kinulang na rin ang gamot dahil sa dami ng mga nagkakasakit sa mga evacuation center. At mula sa Naga City, nakatutok live si Ian Cruz. Ian.
Mel, Vicky, Emil, isang linggo na nga matapos dumaan ang uh, Bagyong Kristine, pero marami pa ring lugar dito sa Camarines Sur ang uh, lubog sa baha. Kaya naman umaasa sila na wala nang ibabagsak na maraming ulan ng Bagyong Leon para nga maibsan na itong mga pagbabaha.
Walong araw ng baha dito sa Minalabac, Camarines Sur. Kaya kailangang magbangka, lalo na ang papunta ng sentro ng bayan. Ang pamilya ni John Rex, walang naisalba sa baha. Pero sa pamangka rito muna kumakapit para may panggastos.
Wala eh, eh ganito lang pagbabangka. Minsan nakakaano kami ng ano, magpupunta ng sentro. Yun ang pinagkakitaan namin dito minsan.
May malatent community ang mga tulay na aming nadaanan, kung saan pansamantalang tumitira ang mga nalubugan ng bahay. Pero ang limang pamilyang ito, walang ibang napagkanlungan kundi mga kulungan ng baboy, kung saan kasama rin ang sarili nilang mga alagang baboy.
Nahirapan din. Kasi yung amoy, <laughs> may mga bata pa.
At ang kinakain nila, bigas na nalubog sa baha.
Ang pagkakain nila, yung na, nalunod ng bigas, ma- mabaho na. Hmm. Kaya dapat kasi mayroon nang magkuha ng relief na itong makakasuporta talaga.
Ilang araw na lang undas na, pero baka sa tinutuluyan na lang sila magtirik ng kandila.
Wala pong mangyayaring undas kasi lubog pa ang sementeryo.
Sa bayan ng Bato, baha pa rin sa labinlimang barangay. Tatlo ang naitalang patay sa bayan at maraming bahay ang winasak ng mga landslide, baha at malakas na alon ng Lake Bato.
Kalsada po yung kinatatayuan natin ngayon, pero makikita nyo may isang bahay sa gitna nito. Sabi ng mga residente, dating nakatirik malapit sa flood control ng kanilang lawa yung nasabing bahay, pero sa napakalakas na alon dulot ng Bagyong Kristine, tinangay dito yung bahay na yan.
Ang kailangan-kailangan dito is yung temporary shelter materials na maibigay doon sa mga totally damaged na mga bahay. Uh, we have almost about more or less one thousand five hundred uh, totally damaged.
Ultimo munisipyo, hindi sinanto ng bagyo. Nalubog kaya putikan ang mga gamit sa unang palapag. Kasama dyan ang mga papeles ng local civil registrar at mga dokumento ukol sa mga botante na nasa pag-iingat ng local COMELEC office. Sabi ng isang nakausap namin sa tanggapan, nakapagpadala naman sila ng data sa central office kaya may file para sa eleksyon. Sa Rural Health Unit naman, may mga nagpa-check up ng evacuee dahil nagkakasakit.
May lagnat po, ubo, sipon, kaya nagpapasiguro na lang po.
Ang mga natusok o nahiwa sa kasagsagan o pagkatapos ng bagyo, tinurukan ng anti-tetanus vaccine.
Na kuha ng alambre, napakan ko.
Ang problema, kapos na sa pangbakuna, mga gamot sa sakit at leptospirosis ang munisipyo.
Ang R H U po natin, lubog din po, nalubog din sa baha. So yung mga gamot din po natin doon, wala din po. Konti lang po ang na, naligtas po namin.
Umaasa silang magpapadala ng dagdag na gamot ang D O H.
Vicky, dahil may wind signal number one na nakataas sa eastern portion ng uh, Camarines Sur ay nagpapatuloy nga ang monitoring at pag-aabiso at uh, pagbibigay babala ng uh, local government unit ng uh, Camarines Sur ukol sa parating na bagyo. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Ian Cruz.